So, good evening, idol. Salamat din sa nagatag-star ko ganihan itong video na ko nga Angel Angel ba. So, na lang ko i-share gamay sa inyo, idol, kanang pustiso bitaw na ako na tulo na ko ba. Ah, tulo ni siya kabuok pero ang gilid ani is natulo na ko. Wala na ko tuyo ako nga tunlon sa nakapaa ko kaning gahi ba panato to pipino. Pero ay hadlok og kani kani lang kaning mga ingani. Tung gilid ani nga isa mo na tulon nako. Wala ko gi-reveal na ako, idol ba, kay gusto lang ko makabalo or makulbaan siguro mo ba og kamo. Pero pag kani siguro dako og kani delikado niya dito tulon, pero gagmay murag madala-dala ra, idol. Mga kuan na to, mga month of February siguro tunga-tunga. Hangtod karon wa mo ko gibati. So kato lang, mura na akong share, idol, sa mga napustiso diba nga kasagaran sa to pustiso man jud ay kay na kompleto yung mga ngipon, tagsa ray tawo na eh. Sa usa ka gatos ta katao murag fifty percent ray kompleto. So mao lang to, idol, ug maayong gabi.